Matapos nga ang revelasyon ni Kim Chiu patungkol sa kanilang opisyal ng relasyon ni Paulo Avelino ay hindi na rin nito naiwasan pang magkwento patungkol sa journey ng kanilang relasyon. Ayon sa kanya, matapos niyang masaktan ng sobra sa kanyang ex-fiancé na si Xian Lim ay natakot ng magtiwala muli ang kanyang magulang. Pero nung minsan daw umanong dumalaw si Paulo Avelino sa bahay nila para daw umano sunduin si Kim Chiu para sa gaganaping shooting nila, lubos na humanga si Kim Chiu sa pagiging merespeto at lubos na magalang ng aktor na si Paulo Avelino sa kanyang magulang, lalong-lalo na sa kanyang daddy. Ayon pa sa kanya ay na-late pa nga sila ng attend sa nasabing shooting dahil napasarap umano ang usapan ng kanyang daddy at Paulo. Matapos din ang nasabing shooting noon ay sinabi sa kanya ng kanyang daddy na kung sakali daw na magkakaroon ng pagkakataong ligawan siya ni Paulo Avelino ay kuhang-kuha na daw ang boto nito. Kaya naman nang magsimulang manligaw ang aktor kay Kim Chiu ay todo-todo ang suportang nakuha nito mula sa daddy ni Kim Chiu, na siyang sobrang ikina-proud naman ni Paulo Avelino. Ayon pa nga kay Kim Chiu ay madalas pa itong bukang bibig ni Paulo Avelino sa kanya na umano nga daw ay di niya inaakalang magugustuhan siya ng daddy ni Kim Chiu para sa kanyang anak.